Yung mga katropa, gagawa tayo ng tsinelas, step in. 2 step in mga katropa. Ating gagawin yan. Tapos kuha tayo ng entrada. Ito. Entrada yan. Yung mga katropa, oh. Tingnan niyo yung pagkakabit. May tanda ito, may tanda ito mga katropa, may tanda yan, oh, para hindi magkamali. Yan. Dito lang mga katropa yung paggawa ng tsinelas. Yan. Hiwain natin para mas maganda, matibay, pukpukin para madikit. Yung mga katropa. Ito pa. Kaya naman mga katropa, like and share, comment dyan sa comment section dyan sa baba ng ating video at share ang video para mapanood din ng iba. Yan mga katropa. Tapos na tayo.